Hello! Good morning, good afternoon, and good evening. Saan man sulok tayo ng daigdig. Ano? Kamusta kayo? Kamusta ang ating bayang Pilipinas? Na kung saan ay hindi ko ma, hindi ko maipaliwanag, ano? Ngayon lang itong administration na puro pangulong pinag-uusapan o administration. Panahon ni Duterte na na-recall natin, so yung uh, drug war, ano? Pero may control siya sa gobyerno o sa kanyang mga nasakupan. Pero dito sa administration na ito, besides na uh, sa corruption, kanya-kanyang diskarte, eh, no? Kanya-kanyang diskarte. Lalong-lalo na yung mga alam nila na kakayanin nila si Bongbong Marcos. Kanya-kanyang diskarte. Lalo na yung kanyang uh, first cousin, si Romualdez, ano? Napakatindi. Siguro maaaring na maaaring uh, magkawatak-watak na sila because si si, si First Lady nakadetain, ano? So nakulangan siya ng power. So ito si Romualdez naman ay bumabanat sa sarili niya. Dahil sa isip niya, first, first cousin good ang kanyang kwan. Ang kanyang uh, pres, uh, first cousin kaya yung presidente, ano? So nag-abuso, ano? Pero pakinggan natin muna bago tayo magbigay ng opinion, ano?
Kahit ang karpinterong may tatlumpung taong karanasan ay napahanga sa tibay at stability ng produktong ito.
Dali lang, ah.
President na siya, the Speaker. Martin Romualdez has fallen, fallen from the good graces of P B B M. Ah, binasa ko ang analysis. This is analysis, opinion lang ito ah. Medyo magandang pagkasulat. Kaya isummarize ko na lang ah. Sabi niya, a story appeared on Politico dot com about House Speaker Martin Romualdez exhorting the incoming House of Representatives under the twentieth Congress to support the legislative priorities and the Bagong Pilipinas vision of President Ferdinand R. Marcos. Uh, often this story appeared to be another of the meaningless press release. So, isummarize ko na lang.
Ah, yung panawagan ni Speaker Martin Romualdez na sa mga members ng twentieth Congress to support P B B M legislative agenda ay ano daw yun? Uh, just to project himself as an excellent leader and most trusted confidant of his first cousin.
Then,
Sabi ni political blogger, nararamdaman niya nila na wala na, lumalayo na ang relasyon ng presidente at ang Speaker of the House.
dali mo dito.
Okay? Ah, una, ano yung mga ano yung mga palatandaan na lumalayo na ang o lumalamig na si P B B M sa speaker? Una, yung ibinulgar ni Congressman Toby Tiangco after yung May twelve election ng resulta bakit natalo ang ang mga alyansa candidates eh dahil sa pinilit na impeachment case ni V P Sara. So yun ang unang rason na lumalamig na daw si B B M kay Romualdez. Okay? So, nung una daw, palaging nakadikit si Romualdez sa mga lakad ng Pangulo. Kaya lang lately, kapansin-pansin na wala na ang speaker sa tabi ng Pangulo. Uh, isinite ni political blogger yung pagbisita ng Pangulong Marcos doon sa San Juanico Bridge. According to protocol, pag nandyan ang presidente, ang mayor at ang congressman ang nasa tabi ng Pangulo. Kaya lang, sa pagbisitang ito, kapansin-pansin na malayo si Speaker Romualdez. Ang nasa tabi ng Pangulo ay yung mayor ng Tacloban City, Alfred Romualdez. Yan. Kita niya nga medyo wala na. Uh, bugnaw na. Malayo na. Then next, ang kapansin-pansin, yung pag uh, bisita ng Pangulong Marcos Junior sa Osaka, Japan. Dati-dati sa mga biyahe ng Pangulo, kasama niya palagi si Speaker Martin Romualdez. But sa Osaka, Japan, wala si Speaker Martin Romualdez. Sino ang nasa tabi ng Pangulo?
Walang iba kundi si Cebu fifth District Representative Duke Frasco. Kaya marami ang mga ugong-ugong ngayon na kakandidatong Speaker of the House itong si Congressman Duke Frasco. Kaya sabi, oh, in our analysis, sabi ni political blogger, Romualdez is now a pariah in the Marcos official family. Na itsapuera, as we say it in Tagalog, pariah. Romualdez is feeling desperate. His grand scheme to exploit the closeness to the president to maneuver his way into becoming vice president after V P Sara Duterte is impeached is now crumbling before his eyes. Uh, so in-explain dito ni political blogger, ulitin ko ha, opinion lang niya ito. Gustong-gusto ni Speaker Martin Romualdez na magpresidente. So ang una niyang ginawa, inimpeach si V P Sara, hoping na mag-succeed. Kasi kung natanggal nila, na-convict si V P Sara, gagawa ng paraan na ang papalit na maging Vice President si Romualdez. So kung maging Vice President na siya, oh, mas madali na yung pagiging presidente niya sa twenty twenty.
Okay?
Yun ang nakikita.
Yun ang uh, analysis ni dati kong boss, General Macanas, ano? Naging deputy namin yan sa ni General Kita sa Marinduque, no? Ang aking analysis naman dyan, totoo yung observation natin na na matabang na. Kasi nga, nasubrahan ng kasakiman si Speaker Romualdez sa kapangyarihan. Gusto niya ng maghari-harian. Ano? So, ang totoo yung analysis niya na i-impeach si Inday Sara, baka sakali siya ang uupo na Vice President kung hindi si Senate President. Uh, now, kung ma-impeach si Inday Sara at papasok as Vice President, ang aking motibo, i-impeach rin si Marcos. Bakit? Ma- mas maraming kasalanan si Marcos kay kay Vice Sara Duterte. So, may, mai-impeach siya, ano?
So, pag na-impeach na naman si Marcos, tagumpay si Romualdez. Yun yung nakita kong takbo, ano? Yun yung nakita kong takbo. Now, kung sinasabi ni General Macanas by two thousand twenty-eight pa papasok si Speaker, pwede rin. Pwede rin sinasabi niya. Pero ang akin doon eh, uh, nakaprograma kasi na i-impeach rin si Marcos after Sara. Kasi nga, impeachable talaga ang mga nangyayari sa ating presidente ngayon. Ano? Impeachable talaga. So, hihintay na lang natin itong uh, twenty-eighth Congress, ano, kung sino ang magiging speaker. Pero dapat talaga palitan na si Juan Romualdez. Ano, palitan na yan. Kasi abusado nga eh. Sabi nga, ayuda galing kay Romualdez. Lahat basta ayuda, Romualdez lagi ang pangalan. Walang Marcos eh, Romualdez. Kasi si Romualdez naman talaga nagplano lahat niyan, ano. Na, pero yan, sa totoo lang, yan ang usapan ng Romualdez at saka Araneta. Eh ngayon, dahil nga wala nga yung Araneta, naka, naka-detain, so kulang ang power ngayon, ano. So ang naghari-harian ngayon, si Romualdez. So ganun ang nangyayari sa ating bansa ngayon. So magantay na lang tayo ng susunod na kabanata kung si Speaker of the House ay mapapalitan. Ang mga possible na kandidato yung kanina nabanggit, ano na toss up ni uh, President Marcos. Mayroon pang lumalabas na Bene, Congressman Benitez at saka Ungab. So separate of power naman ang kwan eh, ang Congress. So sila-sila mag-uusap. Sino ang gusto nila maging speaker of majority? Kasi group-grupo yan eh. Parang katulad yung nangyari nung speaker ng panahon ni Duterte na naghati ng uh, termino. Si Velasco at saka si uh, Romualdez. Ano? Nakaupo ba si Romualdez as speaker? Parang hindi eh. Pero yun ang hatian nila eh. Ha? Hatian nila ni uh, tama, hatian. Nawala si Juan pala doon, si, nawala si Romualdez. Kaya doon siguro ang matinding galing ni Romualdez kay Duterte kasi nga ang naghati-hati na lang ay si Speaker Roma, uh, si Velasco at saka si Cayetano ang naglaban-laban. So, maring yan na-develop ang galit ni ni uh, Speaker Romualdez. Diyan yata na-develop ang galit niya kay Duterte.
Kalamansi lang ang mayroon.
So, yun lang. Maraming salamat mga kaibigan. Tuloy lang tayo. Ay, paalala ko nga pala. Uh, marami ng mga logo ng mga unit or command. So, sa mga group chat ninyo, yun ang gamitin nyo ng kwan. Picture yung mga logo niya. Para makita natin kung sino ang may mga logo ng per unit. Ano? Oh, tuloy-tuloy lang tayo pag-organize uh, Filipino Guerrilla Forces. Yung sinasabi ko na ang membro lahat ay galing sa barangay. Ano? Barangay commander ang may hawak sa member. Hindi ang municipal, hindi ang barang, ang hindi ang municipal, hindi ang provincial, hindi ang regional. Always uh, handling the barangay commander do sa mga membro. Ang nasa staff, uh, staff ng munisipyo, staff ng provincial, staff ng region, up to area. Walang membro kayo dyan, ano? Puro kayo staff officer dyan. Ang membro nasa barangay. Okay, maraming salamat. Maraming salamat.